Mapagpalang araw, mga kapatid. Yan. Mamaya bubutasan ko lang to. Malapit na kasi yung mahal na araw kaya maraming nag-order sa atin ng pangdepensa. Gawa po to sa kapsula na bala ng M16. Yan. Mamaya bubutasan ko na lang to at saka tapos na to. Yan, mga kapatid, kung sino man yung gustong magkaroon ng ganito ay message nyo po ako. Donation lang po na, wala po tong presyo na nakatalaga sa bawat isa nito. Donation lang po, sa inyo na po yun. At papadala ko sa inyo through LBC. Maraming salamat nga pala sa nag-order nito. Shout out po sa inyo. Alam niyo na po kung sino po kayo. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.